Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong August eight, twenty twenty-four. At sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong August eight. Ayan. Dito po tayo sa August. Yan ay eight. At eight din sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga number natin dito. zero plus eight is eight. zero plus eight ulit is eight. At two plus four is six. Dito din po banda sa bandang gitna. Add lang natin, eight plus eight is sixteen. At eight plus six is fourteen. Ganun din po sa bandang baba. sixteen plus fourteen is thirty. Ito po yung unang numero natin. Meron tayong thirty. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. eight plus eight plus six is twenty-two. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty-two. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin itong matayaan. thirty twenty-two or twenty-two thirty. Yan, pwede, pwede na po yung kombinasyon na yan. At yan, two digits po yung mga numero natin, thirty at saka twenty-two. Yan, isisimplify din po natin yan bago natin yan isumada. Yan, unahin natin ang twenty-two. two plus two is four. At sa thirty naman, three plus zero is three. Ito po ang ating isusumada, four at three. Unahin, unahin natin isumada ang four, kukunin muna natin itong twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin po dyan ang forty, sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin yung thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At thirteen, sumada thirteen. one plus three is four. Ayan mga idol. At dito naman po sa three, kukunin muna natin yung thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin dito ang twelve. Sumada twelve, one plus two is three. Pwede ang twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three at thirty-nine. Sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong August eight. Meron tayong four, twenty-two, forty, thirty-one, thirteen, three, thirty, twelve, twenty-one at thirty-nine. Ayan, ganoon pa rin po, rumble lang natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon, mga numero na pwede po natin matayaan.
At sa ating sample, kinuha natin dito yung twenty-one, twenty-one at four. Ayan, twenty-one, four. Then thirty-one at twelve. Then three and twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga kombinasyon. Mga sample lang po natin yan, yung mga kombinasyon na ito. At kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede nyo rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag o makakuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.